Hello guys! Welcome to my channel. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano natin lagyan ng audio ang ating recording. Depende kasi yan sa cellphone, pero sa Oppo, meron na siya, automatic na siya. Doon lang natin hahanapin sa ano, dito, scroll down mo lang yung screen mo, tapos ganyan din. Dito sa record, record, ah, dito makikita natin itong record screen. Ah, sa Oppo, na automatic siya, pwede mo siyang i-edit doon. Pero ang Vivo, dito sa aking cellphone na to, ah, kailangan siya i-open ang settings. So puntahan natin ang settings, no. Then dito, scroll back lang natin ito lahat. Dito tayo sa main settings. So, hanapin natin guys ang shortcut and accessibility. Ganito, ito. Pindutin natin yan. Pagkatapos, itong S-capture. Pagkatapos nito guys, so dahil naka-record ako, ah, nakikita ko na medyo na-hide ang iba kasi nag-record ako ngayon eh. So, dito sa record sound, pindutin nyo lang yan. Tapos, makikita nyo dyan na doon nyo i-edit yung record. Ang ilagay nyo is system audio and microphone sound. So, ayan.
So, ganun lang kasimple guys. Sana ay nakatulong. Salamat sa panonood. Bye!